Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang L na may tunog na U. Magsimula na tayo. Tingnan natin ang mga sumusunod na larawan. Ano ang kanilang mga pangalan? Langgam, lata, lansones, lolo, lola, leon. Ang mga nabanggit na larawan ay nagsisimula sa letrang L na may tunog na U. Paano ba natin gawin ang tunog ng letrang L? Upang gawin ang tunog na U, ilagay ang dulo ng iyong dila sa likod ng iyong itaas na mga ngipin. Bahagyang buksan ang iyong bibig at hayaang dumaloy ang hangin sa magkabilang gilid ng iyong dila. Maaari mong pahabain ang tunog na U tulad nito. U, U. Subukan mo nga. U. Aralin natin ang ilang mga halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa letrang L. Sabihin ang salitang lapis ng dahan-dahan at pakinggan ang tunog ng letrang L sa simula. Mag-practice ng pagsabi ng lapis at pansinin kung paano ang pakiramdam ng iyong bibig kapag ginagawa mo ang tunog ng letrang L. Subukan nating ihiwalay ang tunog ng letrang L sa bawat pangalan ng mga salita rito. L-apis, lapis, l-angaw, langaw, l-uha, luha, l-aso, laso, lapis, langaw, luha, laso. Magsanay tayo ngayon. Tingnan ang mga sumusunod na larawan at pangalanan ang mga ito. Itaas ang iyong kamay kung ang pangalan ng larawan ay nagsisimula sa letrang L na may tunog na U. Handa na ba kayo? Nagsisimula ba ito sa letrang L? Oo, ito ay langka. L-angka, langka. Nagsisimula ba ito sa letrang L? Hindi, ito ay mangga. Nagsisimula ito sa tunog na M. Nagsisimula ba ito sa letrang L? Oo, ito ay lima. Lima, lima. Nagsisimula ba ito sa letrang L?
Oo, ito ay lagari. L-agari, lagari. Nagsisimula ba ito sa letrang L? Hindi, ito ay balimbing. Nagsisimula ito sa tunog na B. Nagsisimula ba ito sa letrang L? Oo, ito ay labanos. Labanos, labanos. Nagsisimula ba ito sa letrang L? Hindi, ito ay rambutan. Nagsisimula ito sa tunog na R. Nagsisimula ba ito sa letrang L? Oo, ito ay loro. L-oro, loro. Nagsisimula ba ito sa letrang L? Oo, ito ay lobo. L-obo, lobo. Ang mga larawan sa ibaba ay nagsisimula sa letrang L na may tunog na L. Langka, lima, lagari, labanos, loro, lobo. Magsulat naman tayo ngayon, ha? Ang letrang L ay tumutukoy sa tunog na L. Ito ang malaking letrang L at ito naman ang maliit na letrang L. Magsulat tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Upang isulat ang malaking letrang L, magsimula sa pagguhit ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, gumuhit ng pahalang na linya sa ibaba. Ngayon, mayroon ka ng malaking letrang L. Upang isulat naman ang maliit na letrang L, gumuhit lamang ng isang tuwid na linya mula sa itaas hanggang sa ibaba. Ganyan ang pagsusulat ng maliit na letrang L. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang L. Patuloy tayo mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!